Dancer!
Hi guys, mga mi, dito tayo ngayon sa Taste of the Philippines.
Ganda ng suot nila, parang di mainit ha.
Yan o, may mga performance din, sumasayaw, at mga paninda ng Pilipino.
Grabe, sobrang, sobrang lamig dito ha.
Yan here.
Wala sa kulang sa init. Kailangan pa yata ng ano, mawala yung shade.
Wow, naka-costume pa sila. Mamaya iikot tayo sa mga vendors. So Filipino vendors, may mga local vendors din. Here in Regina, Saskatchewan. Makikita nyo sa paligid, mga vendors yan. Ikot tayo sa side. So guys, dito tayo na side bumili ng food natin kanina. Ayan, mga iba-ibang local vendors and from outside, Saskatchewan vendors. Alright, so lagi natin nakakain kanina chicken. Display din sila dito. Ah, dito kami bumili kanina ng aming cocktail, ay ang aming barbecue, pork barbecue with rice sa kanilang side. It's really nice, guys. Taste it. And here, dito din ako bumili sa, ano?
Hello po!
Hello!
One box to go!
Anong name?
One box to go!
Ang Box to go. Ang in-order ko sa kanila dito is the pork with rice, Japanese rice. Sisig, it's really good. Thumbs up for 10. Recommended, guys. So makikita nyo si Captain Thermic na dito kami bumili ng pork barbecue nila. And my favorite takoyaki. It's really recommended, guys. Ito gusto ko. Meron naman silang store, Albert Street. We will try. So nakakatuwa lang makakita ng mga Filipino business owners, business vendors here in Canada.
Side.
Oh, yan. Ito na yung aking co-host, Blaze Banchero. Yan. Alright, bago magsimula yung susunod na performer, yan, maglilibot muna tayo sa mga food vendors.
Taste of Philippines, guys. We're here right now. Taste of the
Yeah, we got Toby's Honey. Yan, may free sample din sila. Toby's Honey from South Moose Jaw ba? South? South of Moose Jaw. Yan. Today, so buy three. Buy three big jars for only $55. Yan. Meron din sila. Dito tayo sa Landscape. Yan, ito pa.